Sino siya?
Sino?
Siya si Lazaro, isang komiks character na inapi at sinaktan pero tumindig at lumaban. Siya ang pangunahing tauhan sa nobelang KrusSaBawatPunglo na kinatha at sinulat ng Filipino komiks writer novelist na si DaddieSGomez using his pseudonym DG Salonga. Nalathala ang maaksyong kasaysayan ni Lazaro sa mga pahina ng King Komiks ng Atlas Publication noong 1981. Iginuhit ito ng Filipino komiks illustrator, writer, novelist at king of action sa komiks ng mga Pinoy na si Karl Comendador. Isinalin ito sa pelikula ng Eldee Films sa ilalim ng pamamahala ni Jett Espiritu at ang aktor na si Roy Rustan ang starring role.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.